May Google daw magiging Minecraft ito.
Kapwa.
So, nandito na tayo, guys. Teka. Wala na yun, mali na Minecraft.
Nasa iyo ang katangian ng isang leader.
Ito.
Hindi ka pumalita. Matagal na rin panahon na naghahanap ang ating bayan ng pagbabago.
Sandali lang. Ito na mga men. Ito, may kamay kayo. Tingnan nyo. Ang ganda, no? Try nyo lang din to. Una, search nyo Minecraft. Pagka
Utangin mo lang yata.
may lumabas na ganito, pindutin nyo. Yan. Lalabas na yan.
Mayaman tuloy ang
Ganda yan. Mga video rin. So, bye-bye. Hanggang dito lang. Pasensya na ako. Medyo madali. Bye-bye. Mag-like, share, and subscribe na rin kayo kung nakatulong ako.